Hola mga friendship! Alam niyo na ba kung bakit dinudumog ang aming Kaya Homes Row House dito sa Naic, Cavite? Number one, ito kasi ang pinakamura sa buong Cavite. Tama ang narinig mo mga friendship. Buong Cavite, heto na ang pinakasulit at magaan sa bulsa. Number two, alam mo ba na ang may gawa nito ay ang My City Homes? Talagang matibay at dekalidad kapag gumagawa sila ng mga pabahay. Number three, ang pabahay na to kahit three to four thousand lang per month ay nasa loob ng subdivision, hindi to squatters area. Number four, titulado. Biruin mo, three to four thousand tapos titled, diba? Minsan nga yung mga buyers namin, baka naman rights yan o kaya tax declaration. Naku friendship, sinasabi ko sa'yo, ito ay titulado, legit na legit ang pabahay na to. Number five, alam mo ba na kung ikaw ay minimum wage earner at ang iyong sweldo ay naglalaro sa thirteen thousand pataas, qualified na qualified ka dito. Higit sa lahat mga friends, kapag sa amin kayo bumili, ay maaasahan po ang aming mapusong serbisyo mula umpisa hanggang dulo. Tama yun mga friendship. Magmula sa pag-reserve nyo ng unit hanggang makuha nyo ang susi, sasamahan po namin kayo para naman maging smooth ang mad- at madali ang pagbili nyo ng bahay at lupa. At mga friendship, sabi ko sa inyo, di ba sold out na siya? Pero good news, magkakaroon ulit kami ng last fifty units sa old price. Oh, humabol ka na friend kasi pagkatapos niyan medyo mataas na siya. Magkano nga ba ang presyo niya ngayon? So, sabihin na natin bibili ka ngayong January. Ang kailangan mo ay two government I Ds at one month payslip. Kasama na ang reservation fee na tatlong libo o three thousand. Yung three thousand na yun, friends, ay ibabawas sa kabuuang presyo ng bahay. So, January bumili ka, nagbayad ka ng three thousand. Magmula February hanggang October twenty twenty-four, ikaw naman ay magbabayad ng down payment na three thousand nine hundred per month. Ang baba, di ba? Pagkatapos ng October twenty twenty-four, bigyan mo kami ng isa hanggang tatlong buwan para asikasuhin ang housing loan application mo. Basta magpasa ka lamang sa amin ng complete documents. Kami nang bahala dyan, friends. So, um, siguro January twenty twenty-five onwards, kapag naibigay na ang susi ng bahay mo, saka naman mag-uumpisa ang monthly na four thousand five hundred per month. So, kung ikaw, friend, ay nag-iisip at matagal nang nangangarap magkabahay, bakit hindi mo ito subukan? Ito ay para sa mga minimum wage earner. Malay mo, kami na yung tamang tao na inaantay mo para matulungan ka naming magkabahay. Libre ang magtanong, unlimited at magtanong. Kaya huwag kayong mahihiyang magtanong mga friends. I-message nyo ang inyong mobile number dito sa aming TikTok or sa Facebook para tatawagan kayo ng mga ahente namin. Malay mo, next year, titira ka na sa iyong home sweet home. Meron kaming libreng tripping sa Wednesday at sa Saturday. Message ka na friend. Isasama namin kayo para makita nyo kung gaano kaganda ang subdivision na yon. Okay? Antayin ko yung message mo ha. Bye!